Diba? Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Daniel Padilla, inilabas na ang totoong pagtrato sa kanyang mga fans matapos hiwalayan ni Kathryn. Hindi nagustuhan ng mga netizens at ilang mga fans ng aktor na si Daniel Padilla ang ginawa nito sa kanyang mga fans na matagal na naghintay sa kanya para makipag-selfie. Muling umingay ang pangalan ng kontrobersyal aktor na si Daniel Padilla dahil sa pagkalat ng video kung saan makikitang hinablot nito ang mga ulo ng mga fans na nais makipagpicture sa kanya. Bukod pa rito, tinapik rin nito ang kamay ng isang fan na nais magkipag-finger heart sa aktor. Tila padabog pang umalis si Daniel Padilla na tila ba nainis na siya sa kakulitan ng kanyang mga fans. Kitang-kita rin na nakasimangot si Daniel Padilla at tila pilit pa ang kanyang pakikipagsalamuha sa kanyang mga fans. Kitang-kita pa kung paano napahiya ang mga fans sa ginawa ni Daniel Padilla, subalit pilit lamang nila itong tinago sa kanilang ngiti. Gayunpaman, may mga fans pa rin naman ng aktor ang nangatwiran na baka nagbibiro lamang umano ang aktor sa kanyang ginawa sa mga fans na matagal na naghintay sa kanya. Subalit, kaagad itong binara ng mga netizens kung saan ipinunto nila na hindi kailanman magiging biro ang pamamahiya sa kapwa at ang pambabatos ng tao. May mga nagsasabi pa na kung hindi naman pala bukal sa loob ni Daniel Padilla na makipagpicture kasama ang kanyang mga fans, ay sana maayos nitong tinanggihan ang mga fans at huwag nang ipakita sa mga ito na napipilitan lamang siya. Hindi rin umano magandang tingnan na basta na lamang hinahablot ni Daniel Padilla ang ulo ng kanyang mga fans dahil nakakawala umano ito ng paggalang at respeto. Gayunpaman, naninindigan pa rin ang mga fans ni Daniel Padilla na play na prank lamang ng aktor ang kanyang mga tagahanga roon. At nagpapakita lamang umano ang video na ito na malapit si Daniel Padilla sa kanyang mga fans na parang tropa na lamang ang tingin niya sa mga ito. Narito naman ang ilang mga komento ng mga netizens hinggil sa nasabing viral video ni Daniel Padilla.
Image lang ang pag-good boy niya. Suplado siya in person at maangas. Binabayaran lang ni Carla ang press people para purihin siya. Actually, si Kathryn talaga ang nagtatakip sa kanya. Yung pagkawala ni Kathryn sa buhay niya ay malaking effect yun sa career niya. Nakadepende si Daniel ngayon sa mga K Love Team fans, kaya fan service ang ginagawa ng team niya. O M G, bakit nga ganyan ang reactions niya sa isang bakla ata yun at sa mga girls, parang naiinis o galit siya na di nalaman. Sobrang lumaki na ata ulo ni Daniel ngayon, mayaman at sikat na siya, kung wala ang mga yan, wala din siya sa industriya. Mapagpanggap pala syempre sikat kasi na feeling niya, di na siya babagsak, ngayon hiwalay na sila ni Kathryn, paano na siya, di kaya bumagsak ang karir niya. Sa ngayon, wala pang pahayag si Daniel Padilla tungkol sa kumakalat na video niya.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!